Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Nika, gumuho bandang alas 11 ng gabi noong Lunes, November 11 ang parte ng bundok na ito sa Sitio Country Akupan sa Barangay Virac, Itogon, Benguet. Ito'y sa naging tuloy-tuloy na buhos ng ulan dahil sa bagyo.
Bumaba yung landslide. So the following day pumunta kami. Then inabisuhan namin agad yung mga tao. So yun nga, very cooperative naman sila na mag-evacuate. After ng meeting, na-evacuate na rin yung mga tao. Pero pumunta sila, prefer nila na pumunta sa mga relatives at mga kakilala.
Sa pagganda ng panahon, tinututukan ngayon ang paggawa ng panibagong daanan ng tubig sa ilog para hindi na masundan ng pagguho. Ito'y lalo pat nagbabadya na namang manalasa sa Northern Luzon ang Bagyong Ofel.
Yung pagbagsak ng lupa doon sa taas, natabunan yung river kaya umapaw yung tubig. At pag uulan pa ng malakas, baka aapaw yung tubig. Maapektuhan yung mga kabahayan. So yun ang isang binabantayan namin ngayon.
Pero ang problema dahil sa layo at sikip ng daanan papunta sa lugar, hindi makapunta sa lugar ang mga loader at backhoe, kaya ang iba, mano-mano ang pagtatanggal sa gumuhong lupa.
Talagang ang mangyayari dyan, mano-mano. Walang dadaanan ng mga equipment, so tao. Talagang bayanihan ang mangyayari.
Nauna nang pinalikas ang 13 pamilya o 47 individual na nakatira malapit sa pagguho. Wala namang nasugatan o natabunan sa pagguho. Pinangangambahan sa ngayon na sa muling pagbuhos ng ulan ay tuluyan ng bumagsak ang parte ng kabundukang ito at madamay ang mga kabahayan. Sa tala ng DOST Pag-asa Baguio Synoptic Station, umabot sa 116.6 mm na ulan ang binagsak ng Bagyong Nika sa Baguio City at mga kalapit nitong bayan sa loob lamang ng 2 araw na pananalasa nito. Ngayong taon, ito pa lamang ang unang insidente ng pagguho ng lupa sa bayan dahil sa walang tigil na pag-ulan na dala ng bagyo ayon sa MDRRMO. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.